Ah, si pare.
Pare! Ako to.
Ma, sino ba to ma? Pag nalaman ni Papa Kul to.
Kaya nga, sasabihin na lalaki na naman ako.
Wala kang pambayad, no?
Pumunta ako dito para magbayad ako kay Mare sa akin, pare. Hindi sa'yo.
Oo.
Sino ka ba?
Bisita tayo <laughs> ngayon eh. Dadating sila, ano, sila Pare Abno, saka si, si Mari Eve.
Hmm.
Dadating ngayon. Magbabayad kasi sila ng utang kay Papa Kul. Eh, di ba, di ba nga nag, ano, nagpapogi si Papa Kul?
Oo, oh, nagdala ano, dami ng sugat ah.
Oo. Aba, hindi nga natin <laughs> kilala, di ba?
Dami sugat niya.
<laughs> Uy, gago ka. <laughs> B T S na siya ngayon. <laughs>
B T S. Batang
Batang, ano, batang sa patanga, baligtad ka pa.
Pot.
B T, T muna, o ano, batang, ano, batang, <laughs> batang tanga.
Batang.
<laughs> Batang tangat supot, gano'n. <laughs>
Sumbong kita. Sumbong kita, ma.
Oy, gago ka, ikaw nagsimula nun.
Ginaganon mo.
Ganito, ganito gagawin natin. Kasi sabi ni Pare Abno, magbabayad nga daw siya. Ngayon kung tsabain natin, pagdating dyan, sabihin mo agad kay Pare Abno, hindi natin kilala si Papa Kul. Hanapin nilang pilit ka, ganun. Eh, yung pare namin, eh, kang ganun eh, itim yung buhok nun eh. <laughs> Ganun, ganun. Basta, basta, oh, oh, oh.
Sasabihin ko, eh, ba't sino ka ba? Ba't ka dito mo?
Oo, oh, oh, ganun, ganun. Ah. Tapos biglang hindi na lang natin siya kilala. Ganun na. Sige, sige. Abangan mo, abangan mo sila.
Talaga.
Sige.
Kasi andito na sila.
Umpisa. Sabihan mo kagad. May na lang, may na lang.
Kunyari, kun, kun, kunyari, hindi natin kilala ngayon si Papa Kul.
Nagpakulay kasi ng buhok.
Ano, ano, mala, ano talaga, B T S, batang supot.
B T S.
Hindi, pare. Magbabayad, magbabayad ako kay pare.
Kaya nga, kaya nga. Hanapin mo ang pilit. Hanapin mo. Tara, tara.
Ah, sige, sige.
Parang kinakagat na yata si Ibno. Ano, ano, so, sabi ko, nakarapagad ako.
Karma!
Busit.
Karma!
Pare, asan si ano si pare?
Ay.
Ah, si pare.
Pare!
Ay.
Ala, ala pa dito, ala pa dito eh.
Asan, asan? May bisita kayo?
Hmm, kararating lang niya kanina. Foreigner.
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 Eh,
Ha?
Pare, ako to. Pare. Ay, nagpakulay kasi ko ng buhok.
Ha?
Pare, ako to.
Ma, sino ba to ma? Pag nalaman ni Papa Kul to.
Kaya nga, sasabihin na lalaki na naman ako.
Kaya nga to, hindi naman ito taga dito eh.
Mare, huwag kayo nagpapapasok ng ibang tao.
Ewan ko ba naman kay Lelit?
Nagpapapasok. Binuksan naman kasi yung gate.
Kaya, palabasin nyo.
Umalis si Papa Kul eh, binuksan yung gate.
Palabas.
Oh, pinaprank nyo na naman ako. Magbabayad ng utang yung pare ko.
Pa pare, hindi kita kilala. Anong pare?
Magbabayad ka lang. Oh, wala kang pambayad, no?
Pumunta ako dito para magbayad ako kay Mare sa akin, pare. Hindi sa'yo.
Oo.
Sino ka ba?
Pero kay Papa Kul niya talaga ibibigay yan. Kasi doon siya nang hiram eh.
Two, three, four, five.
Oh, oh dami oh.
Huwag mong bibigay dyan ha, hindi naman
Oo.
Pare, ako to.
natin kilala yan.
Ay, nagkulay lang ako ng buhok ko.
Wala. <laughs>
Hindi mo ako maloloko.
Hindi. Oh.
Nakikitulak-tulak ka, tiga mo nga,
Oh.
Sa amoy pa lang!
nag-ano ka din?
Ala.
Hindi nagpapabango si Papa Kul, siya mabango.
Oh. Oh, <laughs> tingnan mo.
Oo nga.
Sa amoy.
Saka yung kilay, yung kilay. Oh, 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 di ba?
Oo nga, naging sigay, naging sigay.
Oh. Sabi sa'yo B T S yan eh. <laughs>
Kuya, naging si...
Pinaprank niyo ako.
Nag...
Hoy, hindi, hindi.
Pinaprank niyo ako.
Tsaka ba't nakarating dito sa si Naruto?
Oh. <laughs> Tanga si Son Goku yan.
Si ano, hindi, hindi.
Teka, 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 teka. Si pare yung han- yan hinahanap ko.
Ala, nalilito na. Alin? Ala nga dito, pare. Hindi ko nga rin alam kung saan nagpunta yun.
Eh,
Labas na po kayo, hindi, ano po.
Oh.
Tigilan mo ako, Lelet. Hindi akong tutuwa.
Gabi na po eh, ba't nandito pa
Ala.
Let, huwag kayo nagpapapasok na ibang tao dito.
po kayo?
Hindi mo makilala yan.
Lumabas na po kayo. Gabi na po.
Pinaprank niya na naman ako.
Hindi to prank, daddy.
Bigyan.
Di ka nga namin kilala.
O,
Ayan. <laughs>
daddy nga tawag mo. Narinig ko yun. Daddy tawag mo sa akin.
Hindi, tanga. Yung nasa, nasa bintana, dumaan kanina. Tanga, oh, dumaan, nakita ko.
Baka nandyan na, baka nandyan na.
Bilisan mo ulit, dumaan kanina, <laughs> nakita ko.
Style mo.
Tignan mo. Bilis, tawagin mo, palabasin mo na nga to. <laughs> Palabasin mo.
Huwag nyo nga akong ginaganyan, mami.
Bakit ba?
Ba't walang may buwisit kayo?
Tanga, ayun yung tinawag kong daddy, yun nandun sa labas.
Daddy.
Ayun o, nasilip o. Di, halika nga dito, di. <laughs> Halika dito.
Kaya nga.
Bibili daw.
Pare, nalilito, nalilito ako.
Oh, paano na? Oh, ala!
Gago kayo, nagkakahulihan kayo ng mga ano yun.
Ala!
<laughs> Ha?
Ano yun? Ano yun?
Ano?
Ano yun? Ano yun?
Ikaw nakikiisa ka pa, gago ka. Style mo.
Pare, sinabi ko lang na yan.
Oh.
Sinabi ko lang.
Eh, hindi pa talaga yung bago.
Hindi, eto, eto talaga.
Kuya, pa! Teka lang, pag gumano ka nga, gumano ka.
Oh, oh, oh.
Gumano ka, gumano
Okay, sige, sige.
Bakit?
ka, gumano ka, sir.
Oh, ops.
Oo, Master Guide.
Ah, <laughs> gago.
Ang ano mo, si Kapalki ngayon ay nasa na?
Ay, ay, yung ano pa yung isa yung ha, me, me.
Ah, kami!
Pare, ba't ba kasi tinawag mo?
Alin, alin.
Ba't tinawag mo daddy?
Oh, nalito ko.
Nabubisit niya.
<laughs> Dapat pala tawag ka B T S. Di sabi ni Lelet kanina, B T S ka daw.
Kaya nga.
Batang tangang supot. <laughs> Sabi nila.
Ano sinabi kanina? Sinabi sa labas.
Tantado pa ngayon ka lang dumalaw.
Ang gago nyo.
Ngayon lang dumalaw, pinagtripan na ako ng puto.
Hindi, talaga sila nakaisip talaga nun. Sabi, ano daw, di ka daw kasi kilala eh. Ganyan mukha mo.
Ikaw ang B T S.
<laughs> Ano, ano, oh, sige, oh, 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 ano, ano, oh, <laughs> ano, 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 oh, hindi ti yun, tanga-tangos yun, oh, ala, ala, ala,
Batang Tura. Ano? Tara.
asan yung ti, asan yung ti, oh, batang tanga ka talaga.
Umay ka.
Ba't ako na naman mapapag-initan yan, ma?
Mahalaga, bayad ka na pare.
Oh, yan ka na yan, di. Uy, <laughs> yati tayo dyan.
Ito ang pangalan mo.
Bakit?
Pre, umuwi ka na.
Sabi mo, Mare, papost mo siya sa Facebook.
Ay, papost kita. Gago ka.
Wala akong pakialam. Lagi ako nasa Facebook.
Oy, B T S.
Pre, lumayas ka na.
Halika na rito.
Uy, oy, B T S, B T S.
Ano, pinapahiya naman ako nito.
Bakit?
Gago ka.
Di oh. Uy, baka ano yan, Beauty Works. Uy.
Gawang Beauty Works eh.
<laughs> Oh, syempre.
Sa Rizal yung, yung, yung sa Rizal matatagpuan.
Oo.